Yan guys, magandang hapon. At magkakasa tayo ng ating pantanigi. Ang gamit nga pala nating ano ay sako yung ito. Yan. Ito ang gamit natin sako sa ating kakasayang pantanigi. At ito na siya oh. Pinutol-putol kong ganito kahaba. Ayun, may nahatat na rin tayong isang tinanggal natin yung isang ano, yung isang sako. Ito na yung lahat. Ayan oh. Ang ating pantanigi. Tinanggal natin isang sako ganito. Yan na. Tapos yung ating bagong gawang pantanigi na may mata. Ayan. Ayan o. Ayan o. Oo. May apat ang butas niyan. Panlima yung nilalagyan ng stainless. Yan o. <clears throat> Ito guys, kaya may butas tong ganito para daanan siya ng ano, daanan ng tubig para yung kanyang pamain ay magalaw-galaw ganyan-ganyan, no? Para style buhay talaga siya na pusit. Ayan, no? Tapos ito yung ating isa. Ayan, no? Pulang mata. Yan. Ayan, no? Tampula. Tapos yan yung kanyang ano, butas. Ito yung mga ginamit na natin guys, oh. Ginamit ito, papalitan natin to. Medyo ano na ang sako, yan oh. Ang apalitan natin dito ay ito lang, celluloid niya. Ito ganito. Magagaya tayo ng ganito. Tapos papalitan natin. May mata din ito siya guys. Yan oh, pula. Ano. At sa susunod na linggo, baka magawa tayo ng ganito. Ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng ganito. Pero meron akong mga tutorial dyan na ginawa ganito. Sa paggawa ko ng mga ganito. Yan. Kaya nagbibinta din tayo ng ganito. Yan. Kung gusto nyo bumili, isang set na ganito. Yan. Isang set na yan, mayroon ng kawil, mayroon ng stainless. Isang set na. Ang kanyang stainless, ang kanyang kawil ay stainless. Tapos mayroon na siyang ganito, nilobid na stainless ng ganito. Number, yan o. Ang ating nilulubid ay number 4. Yan. Tapos, ang gamit nating mata ay number 5, ano. Ang gamit nating mata sa paggawa. Ano. Yan.
Yan eh, ano natin kung paano gumawa ng pantanigi. Ito yung gamit nating pamo. Yan o, pinakamaliit. Yung pinakamaliit ang gamit nating pamo. Yan. Itatali lang natin ito sa ating gagawin pantanigi. Ayan. Patayin natin ang ating electric fan kasi mahangin.
Ganda na yung bakal. Yung ano sa ano, sa
Yan o. Ang style natin paggawa. Dudublihan pa natin dito sa ilalim. Ito. Sa pandoble. Tapos magagaya tayo ng yan. Ang ganda oh. Parehas na parehas oh. Oh. Ganda.
Magagayatin tayo ng yung plastic. Yan. Tapos tayo ay magagayat ng silupin. Panlagay natin dito.
Hip hip.
Ayan na guys. Ano?
Hip hooray. Hip hip hooray.
Oh. Ayos na. Lagyan natin ng silupin. Magagaya tayo ng silupin. Yan may mata. Magagaya tayo ng silupin. Lalao tayo bukas. Ito ang ating gagamitin agad. Yan. Yan o. Ito ang ating gagamitin agad. Paglaot natin bukas. Yan. Gaya tayong silupin. Pa tayong silupin na gagayatin natin. Yan guys, ang gamit pala natin silupin ay ganito. Yan. Ito nga pala ay yung silupin na binabalutan ng mga sa souvenir sa mga kasal. Ito yung gamit natin na silupin, makintab siya. Yan o. Gagayatin natin to. Nakagayat na nga pala ako ng isa. Yan ang labas niya oh. Parang ano siya. Parang nagkastalit siya. Yan. Gagayat tayo. Yan. Tapos lalagyan natin ng ano ng tingting para mabilot siya. Okay, roll. Ayan o. Ayan. Ayan o. Tapos hugutin natin yung ano ng tingting. Yan na siya o. Sunugan natin yung dulo para hindi bumuskad. Yan o. Yan siya. Gayatin natin. Ang gamit nga pala natin ano ay yan, blade. Ang gamit natin paggayat. Gayat.
Mabilisan lang ito guys. Kakasa tayo ng ano. Papakita ko sa inyo kung anong setup ng aking pantanigi. Sa susunod naman, papakita ko sa inyo kung paano ko gumawa ng mga paulo-ulo sa pantanigi. Yan. Ganito lang akong gamit na mga pantanigi yung aking mga nakakahuli. Yung makikita niyo sa aking mga video na malalaking tanigi na nakakahuli yan. Tapos, kaya rin humuli ng mga tuna, yellowfin, tsaka blue marlin, mamsa, taniging pugok, rumpi, yan. Yan mga nahuhuli ng mga pantanigi natin. Medyo madali lang magpurol ang ating ano guys, blade. Kasi matigas to gayatin. Yung iba, marami na nakabili sa akin ng mga pantanigi. Yung iba kong mga customer, nagtigil lang ako. Guys, nagpa-order kasi na-scam tayo dati. Kaya natigil ako magpa-order. Kasi sa sobrang tiwala natin sa tao, no? Yan. Pero ano naman, okay lang naman yon. Baka wala lang talaga siyang pambili. Nakatulong tayo sa ating mga kapwa. Pero wag naman sana gawin ulit. Hindi naman tayo nanloloko ng tao, no? Ito naman sa atin ay hindi naman to ano, yung makatulong lang tayo sa ating kapwa. Tapos yung maipahatid natin yung ating mga ibang klaseng mga panghanap buhay sa ano, ibang lugar. Yung matuto din sila sa mga ibang palakaya sa part sa dagat, no? Kasi dito guys sa amin, ako lang yung gumagawa ng paulo-ulo na mayroong mata. Ewan ko lang sa mga ibang lugar kung may gumagawa din ito. Hindi natin alam, baka may gumagawa din sa atin. Yan na yun, no, guys. Oh.
Yan. Yan na yun o. Bali dalawa. Yan, bali isang, bali ito isa. Yan. Dalawa ito kasi magkabiak yan o. Ano. Binibiak natin. Yan. Tapos yan na yung kanyang kinalabasan. Yan, ikakabit natin sa pantanigi natin. Yan, ikakabit natin sa ating pantanigi. Tapos, ano natin ang setup kung anong klase. Yan, kung ano dyan sa inyo, kung marunong kayong gumawa, gayahin nyo na lang ito aking setup. Mabisa to, napakabisa. Ito yung ginagamit natin sa laot. Tapos ito din yung gagamitin natin pag laot. Yan. Yung iba, ang ginagamit yung plastic bouquet. Yung ginagamit sa pambalot ng cake. Maganda din yun, yung may mga bulaklak-bulaklak na pula at pink. Yun ang ginagamit dito sa amin, yung iba nun. Yan, marami na rin tayo mga pa-order na mga ganito. Yung mga suki ko talaga, ng mga pa-order sa ano, yung suki kong taga Puerto Princesa, Palawan. Puro mga taga Palawan yung iba natin suki. Tapos taga Puerto Galera. Kapag padala na rin ako dun sa ano, taga Iloilo daw yun. Yan. Tapos yung iba, taga part ng Pangasinan. Ito na yung ating kalalagyan, oh. Yan, oh. Talian mo natin to para hindi siya magbuka. Pag tinalian na natin ng silupin. Yan, oh, tinalian natin. Tapos ito yung ating, yan, oh, para na siyang kristal ito. Ito na ating, ang tawag dito sa amin ay celluloid. Tatalian natin. Ano? Yan.
Para makita nyo kung ano tayo magawa. Yan na siya guys. Yan na siya, oh. Maganda na siya. Binabalutan natin ng cellophane ng ganitong celluloid kasi para siya makintab talaga sa dagat tingnan. Yan na siya, oh. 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 Diba? Maganda na siya tingnan. Oh. Yung mata niya, oh, green. May reflector yan na kislap yan sa tubig. Tapos yung ibang mata natin pula na. Wala na rin kasi akong ganitong mata. Order pa tayo sa kay Shopee. Yan, oh. Ganda na. Kabitan na natin ang kawil. Ito palang gamit natin kawil guys. Yan, oh. Yan ay 11. Ang ganyang kawil yan, ganyan. 11 parehas. Parehas 11. Yan, medyo malaki-laki na to. Kahit 100 kilo na Swordfish ang kumain ay ang blue marlin. Yan. Hindi na masyadong ano, magangadugla ang mga ano talaga sa kanyang buto. Tapos itong gamit natin na ano, na nilubid na stainless yung number 4. Pinakita ko sa'yo, pinakita ko diyan kanina. Yan. Ano, tatali na natin to sa ating pantanigi. Yan na. Ating ano, ating pantanigi. Yan na yan. Set up natin pantanigi siya. Ang kawil pala niya guys, dalawa. Yan o, dugtong yan. Yan o. Tapos ang gamit kong pabuntot-buntot siyan, lastiko. Yan o. Yan, de colores na lastiko.
Guma? Guma?
Guma. Yan o. Nilagyan na natin ng korte sa kanyang puwitan niya, hulihan o. Yan o. Dulo. Yan. Tapos, lagyan natin ng ganitong pakintab yan o. Ito. Yung mga, yan o. Ang gamit natin pakintab. Kinorte lang natin ng pagganyan o. Yan. Kinortehan lang natin yung pakintab. Para, okay. Ano, pinunta sa atin para shoot sa ano.
Yun o.
Saan ba magaan?
Yan ang ating setup natin pantanigi. Yan. Ang purpose kasi nung guys, yung mga butas-butas na sa gilid, kaya nilalagyan namin ng ganyan para magalaw-galaw yung panangigi na yung ating sako. Ang ganyan-ganyan magalaw-galaw. Ang buka-buka yan sa ilalim. Diyan nadaan yung tubig para gumalaw yung ating panangigi sa ilalim. Para ma-attract yung isda, tanigue or ano ay blue marlin. Yan. Yan o. Minsan, tinatanggal ko tong goma na to guys. Pinapalitan ko ng ano, yung flying fish. Yan, pwede yung mga flying fish na maliliit. Tapos, o kaya tawag sa amin ay yung barungoy. Yan, o kaya laniw. Yun ang mabisa din pamain sa pantanigi. Yan. Ito ating kalahan. Yan yung ating setup ng tingga. Ito kasi itong tingga na ito guys ay kalahating kilo. Yan. Tapos yung ating daway dito, simula galing dito sa tingga tapos pupunta dito ay ano yan, 20 lipa. Tapos yung madre galing dito sa tensor na malaki, nasa mga 45. Yung inasabit natin sa balikat. Yan na, yung setup ng ating pantanigi. Nagbibinta ako ng ganito guys, isang set. Yan. Tapos kung gusto nyo, yung isang ganito lang, ito, tapos kasama itong stainless, may kawil na yan siya. Tapos may tensor ng kasama ganito, wala lang nylon. Yan, nagbibinta din tayo niyan.
Wala lang ganitong nylon. Yan, kung ayaw nyo naman ng ganito. Hindi kasi ako guys nagbibenta ng ganitong paulo-ulo lang kasi hindi tinatanggap ng padalahan kasi para siyang bala ng baril. Yan o, kita nyo naman o, para siyang bala ng baril. Hindi yan tinatanggap ng LBC. Kaya yung iba, umorder isang set na talaga, isang ganito na siya. Ilang beses talaga ako nagpadala niyan, hindi talaga tinatanggap. Mayroong umorder sa akin ng mga puro ganito, hindi tinatanggap yan. Kasi para daw bala ng baril, hindi daw pwede sa biyahe. Kaya kumpis ka daw. Yan siya, set up na. Yan, magagamit na natin ito sa ating pantanigi bukas. Lalakaw tayo bukas. Yan, gagamitin ito agad natin. Makikita nyo agad kung effective nga talaga. Yan. Yan siya. Okay. Yan na. Ating set up na ating mga pantanigi. Yan. Sa muli nating pagkikita sa laot na. Na guys, yan. Bye-bye.